Makakauwi pa ba si Pangulong Duterte mula sa prison in The Hague? Yan ang mainit na tanong ngayon. At eto ang lahat ng latest na dapat mong malaman. Tara, himayin natin. Recap ng pangyayari na sa kulungan na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng halos isang buwan sa Scheveningen Prison sa The Hague.
Tungkol sa impeachment case laban kay V P Sara, nababahala raw ang senador na baka kunain sila ng numero sa Senado na siyang tatayo bilang impeachment
At ayon kay Vice President Sara Duterte, gusto na raw umuwi agad-agad ng tatay niya. Anya, matanda na ako, pwedeng mamatay kahit kailan. Pero gusto kong mamatay sa sarili kong bayan. Mabigat na linya. Whether pro or anti ka, hindi mo maikakaila na may laman yung sinabi niya.
The client wants. What
So anong implications nito? Ramdam na niya ang bigat ng sitwasyon. Malayo sa bansa, nakakulong, at may mabibigat na kaso. Sino bang hindi ma-stress? May urgency talaga. Si V P Sara na mismo ang nagsabi, naiintindihan niya ang nararamdaman ng ama niya, pero syempre ang legal process mabagal at komplikado. May pahaging ba sa supporters? Duterte said, lahat ng ginawa ko para sa bansa. Kung katanggap-tanggap man yan o hindi. Parang sinasabi niya, eto ako, bahala na kayo maghusga. Confession ba to or legacy statement? Kayo na ang humusga, comment below. Ang lead counsel ni Duterte ay si British-Israeli lawyer Nicholas Kaufman. At ayon sa kanya, walang Filipino lawyer sa core team sa The Hague. Pero sabi niya, maraming Pinoy lawyers ang tumutulong remotely o voluntarily. At si Harry Roque? Hindi kasama. Despite sa mga sinabi niya dati, out daw siya sa official team. In fact, nag-apply na raw ng asylum sa Netherlands. Ang daming plot twist, di ba? What's next? Magpa-file ang defense team ng petition for interim release. Pero kung payagan man si Duterte lumaya, hindi pa sure kung sa Pilipinas siya dadalhin. Depende yan sa I C C. Samantala, si V P Sara kinuwento na narinig ni Duterte ang mga supporters sa labas ng kulungan. At ang sabi niya, pakisabi sa kanila, salamat, lahat ng ginawa ko, ginawa ko para sa bayan. Muli, whether you agree or not, makikita mong gusto na talaga niya ng closure. Mainit pa rin ang isyong ito. Makakauwi ba si Duterte? Papayagan ba siya ng I C C? At kung sakali, anong epekto nito sa pananagutan at hustisya sa bansa? I-comment mo ang thoughts mo below. Sa tingin mo, dapat ba siyang makauwi o harapin ang kaso abroad? Don't forget to like para updated ka sa susunod nating vlog. Ito ang J S D Vlogs kung saan totoo ang usapan, walang halong drama. Stay safe, stay smart, kita-kits sa susunod.